Mimi, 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 Mimi.
Balik ko lang ko kay Lubin.
Ha?
Kaya ko niya dia.
Mao na siya nga lugar nga naigo sa Bagyong Tino, no, diri sa may Barangay Limon sa may Butuan City, no. Grabe ang damage eh. Na habwang ba, no. Dire mintipas ang kuan. Ang tubig oh. Nga mao man na siya kanang atbang oh, mao man na siya kalsada naputol. No, grabe damage. Tapos sa unahan oh, grabeng balay oy natabunan. Sa unahan oh na ana no. Grabeng kuan na. Luoy kayong tagbalay oy. Grabeng masagbot, no.
Grabe na kuan eh.
Mao na atong tirahan karon.
Ang ang basketball court no.
No?
Gikan do yuta.
Oh. Overflow siya kay sa unahan man barado, burado man gud didto.
Why wala na control ni way flood control.
No?
Wala naman na yung balik-balik kapon ko. Gani.
Atong tambakan ni mga boulders para dili gilid boulders yung butang sa ano.
Pangker ani ka
Wala pa man gud na kuan sa kuan flood control, no.
Kaya ni patuloy dito, kana
Di na kinakatumoy ba. Buwang tungod mo sa kabisi sa mga equipment karon karon ni siya na among na kuan no, among na repair, no.
Ha? Gamay ra po. Akan kahoy.
Kining balay wala pa ning lubi aw apil gyud ni tamukan sa mga sagbot, no. Kanka o kankanon ba ni sa mga tubig. Kusog man kayo ang volume sa tubig ani, kay tipas man siya. O, swertihan na pud kay nang lubi. Mo'y naka hugong sa mga kuan, mga sagbot, mga kahoy yung dagko. No? Ang unahan ana oh, basketball court na siya, no? Damage ang hurot ang kuan eh. Hurot ang ilang basketball court eh, no? Guba tanan, masagbot padulong didto tanan, no?
Ha? O kaya mo may kasagaran diyang gibalita.
Grabe damage yun. Grabe mga sugnod, no? Wa gyud problema sugnod. Oh? O sa may gihulat yung mga marites, atak na mo. May problema sugnod. No? Grabe mga kuan eh. Dako kayong tubig no, nagbara mo uli mga kahoy diri sa may kuan. Entrada. Yan labot pa rin mong kuan no. Engineer engineer na mo nga murag gwapo. Mura ra gwapo. No? Kini nga portion dapat yun siya nga palawman, no, kay mabawol mo gud siya, no. Kay di palawman guba gyud ning tulayan ni, no.
Ha? Ulit ko ah.
Kuyaw ni plano ni Balbahutog oh. Hmm? Sa kay plano ani na.
Mura mag-engineer operator Balbahutog.
Tubod sa naughang sapa, nahisama sa akong luha, naitos na ug namala, dinhi niining mga mata. Nagpabilin ni adtong sapa, katong uhaw nga mga lumot, nga daw nawad nagpaglaom, nga may tubig pang muabot. Di sa giyamo na lang unta imong galitan, aron malipay kining dughan, ug una mo ako talikdan. May paglaom pa ba kaha nga mabanhaw
Ah, grabe kapuha sa Balbahutog ya, papuliya buyag tawon eh.
ang lumot mga lunhaw, mawad-an na sa kauhaw. Di sa giyamo na lang unta imong dalitan, aron malipay kining dughan, ug una mo ako talikdan. May paglaom.